Magandang araw sa inyo guys, at ito, katatapos lang natin mag-rolling ngayong araw ng Martes at medyo maganda-ganda nga yung naging bentahan natin. Ganito kakalat yung ating sasakyan dahil halos marami rin tayong naibentang mantika ngayon, siguro nasa 90 plus na bote. At sa 1.5 natin guys, siguro mayroon namang mga 10 peraso. Kaya check natin mamaya kung ilan ba yung mga naibenta natin. At papakita ko muna sa inyo yung loob ng sasakyan natin. At ito nga guys, sobrang kalat. Nagkalat din yung ating mga panindang itlog. Halos naubos yung ating panindang bawang. Na ang dala-dala nating bawang ay, ayan, nasa 12 yung dala-dala nating bawang, 12 tay. Tapos, yung ating bagoong guys ay halos naubos din yung bagoong natin. Yung isang box, ang dala-dala nating bagoong ngayon guys kanina ay nasa 55 pieces, pero halos 24 pieces lang yung natira. Ibig sabihin, nakapagpaubos tayo ng mahigit isang karton. Ayan guys, sa ating asin na maliit ay hindi natin nagalaw ito kanina dahil walang bumili. At sa malaki naman guys ay halos 3 piraso lang yung naibenta natin. Sa puting asukal natin guys ay medyo konti lang naibenta natin. At ito nga guys yung natira sa ating panindang itlog. Meron tayong 2, 4, 6. Ayan, 6 sa medium sana kasi nandito yung 3 piraso niya na nabasag. At nasa 2, 4, 5. Ayan, 5 naman sa large guys yung natira. Ang ibig sabihin na ibenta natin ay 7 sa large at 6 na tray na ibenta natin sa medium size. Pero sa mantika natin guys ngayon ay mabenta. Halos ilan na lang itong natira dito sa ating mantika na bote. Ito guys, medyo sigurado parang kukulangin ito bukas kasi halos nasa 50 plus na lang. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Ayan, 22, 24, 26, 27. Halos 59 pieces na lang ang natira sa ating mantika. Ang dala-dala natin dyan guys kanina ay 158 pieces. Ibig sabihin 57 yung natira. Nasa 101 pieces din yung naibenta natin sa mga palm oil. Ayan guys, ganyan kabilis magbenta rin sana kung talagang malakas yung bentahan natin. Pero sa ngayon guys ay malaki-laki din naman yung napagbentahan natin. At sa coconut natin guys, dahil sa sobrang mahal ay hindi natin siya napaubos. Ayan, ito yung ating coconut. Kung ano yung dala natin, siya pa rin yung dala natin pa uwi.
Ayan guys. Halos wala nang laman itong ating crates. Naubos. Puro coconut yung natira dito. Ayan guys. Meron pang isa pa lang natira na dito. Ayan. Ito na lang guys. Halos nasa 100 pieces din yung naibenta natin sa palm oil. Yung bawang natin na 12 tay naubos guys. Ayan. Dadalawa na lang natira sa ating buo. Crack ay halos nasa 6 na lang ang natira. Ayan. Sa ating pino marami-rami pa naman. Kaya magre-repack tayo ngayon ng crack. Ayan, tapos buo. Ganyan kabilis ibenta yung ating mga paminta. Kaya isa ito sa mga pinagpilian ko dati na pwedeng pagkuhanan ng ating mga savings. Ang benta natin naman sa asukal guys ay medyo tumumal. Hindi katulad dati na nakakaapat na sako tayo. Ngayon guys ay dalawang sako yung binili natin na wash. Halos hindi natin napaubos ngayon. Medyo talagang masasabi kong matumal ang bentahan natin sa asukal. Pero sa mantika guys ay nakakabawi naman tayo. Sa puting asukal naman natin ay sakto lang din yung naging bentahan natin. Kasi hindi naman din ganun kalakas ang puting asukal natin. Sa asin natin guys, ayan, halos medyo nakatatlong plastic lang tayo. Yung munggo naman natin guys ay halos naubos din. May natira lang ng isa. Ayan, kasi ito ay hindi ko na binenta dahil mayroong sira itong ating plastic. Kaya hindi ko na binenta yung ating munggo. Pero magdadagdag ulit tayo ng ating mga paninda para meron tayong dagdag na tubo. Ayan guys. At ito nga guys, kabibilang natin ng pera ng savings natin. Nasa 926 din yung napagbentahan natin sa savings. Ibig sabihin, pwede na natin i-save ito o pwede natin ibili ulit ng ating paninda para lumaki kaagad yung ating savings. Yan yung gagawin natin ngayon lagi guys. Kailangan natin bilangin yung ating pinagkukuhanan ng savings. Ngayong araw guys ay bibili tayo ng munggo, ng isang mantika. Tapos bibili na rin tayo ng ating laurel. Ayan guys, yung kakasya sa ating puhunan. Ayan, bibili na natin para naman meron tayong mga stock. At dagdag natin para bukas kasi last day ng ating rolling at kailangan natin mag-prepare ulit ng mga gagamitin nating bote. And guys, dadagdagan lang natin yung ating palm oil ng isang container para meron tayong mai-rolling ulit bukas. And guys, At ito nga guys yung napagbentahan natin sa kalahating araw na pagro-rolling natin ngayong araw ng Martes. Masasabi kong maganda rin yung naging bentahan natin kasi parang nasa mahigit 10K yung napagbentahan natin. Ayan, sa dalawa, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayan, 82, 84, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Ayan guys, naka 10K na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, yan, 18. At marami pa tayong mga coins guys. Meron pa tayo dun sa lalagyanan natin. Siguro nasa 13K din yung napagbentahan natin ngayong araw ng Martes guys. Ayan. Medyo malakas-lakas din yung benta natin ngayon kaysa kahapon. Kasi kahapon halos nasa 10K lang yung bentahan natin. Ayan guys, at ito. At ito nga guys, na-share ko na naman sa inyo yung naging bentahan natin ngayong araw ng Martes. Kasi dati noon tuwing Martes halos hindi ako maabot ng 10K, pero ngayon halos napagtiyagaan natin makapagbenta sa maraming tindahan ngayon dahil kailangan natin ng mag-ipon at kumita ng malaki para naman sa next project natin pag natapos yung sasakyan natin guys. Ayan, maraming salamat!